Karon mutang gyud inday magpabarko sa among ero. Ang tulo ni siya ka ero mao ni si si Kungkong og si Manding og si Pampam. Ni adiha nagulat ulat mi og sikat si paingon sa gym kay didto ang ang dito dapat magpabakuna sa mga ero so Libre siya. So, kana nagpot migsikad. So, nakasakay na Amo si lagi pasakay og sikad. Doon niya. Kanyang isa, grabe kalihok kay naaramang man sila parminti sulod sa balay niya. na kung makagawa sila mo, ignorant ignorante sila ala. sige sila sikad-sikad, sikad-sikad niya. Sige pangawahang, murang nabaguhan, bitaw sila. Niya, kana di time nangabot nami sa gym nga mo ang kung asa dapat ipabakunahan ng ero So diha nagplitin na mi ug napaingon na mi, sulod sa gym. So daghan ta sa bay na pud ag linya diha no. Kay apil man pud iring pud babakunahan diha. So libre na siya. So bayubay ubay pud ang naglinya. So naapoy na na ina na ngabot, nga So kami diha nagtambay pa mi kay naglinya pa sa manong diha para naglinya pa siya diha kay daghan man kaayo daghan pa man nakauna sa mo. So niingkot sa miskilin